Lubhang napakadelikado ng kinatitirikan ng bahay nila Nanay Susan. Kwento nga niya na pang ilang lipat na nila ito dahil nasisira ng bagyo ang kanilang tinitirhan. Wala na ang kanyang asawa dahil nakabilang bahay at ang anak naman ay napasama sa gulo sa inuman at kasalukuyang ginagamot ang mga sugat nito. Dahil sa magulong kadahilanan ay hindi natapos ni Nelson ang kanyang pag-aaral at nakasampung beses daw itong nakapag-grade one. Tanging paggawa ng walis ang kanilang kinabubuhay sa ngayon. Magbabago pa kaya ang takbo ng buhay ni Nanay Susan? May pag-asa pa kaya na sila ay makaahon sa ganitong kalagayan? Tara at ating panoorin ang kwento ng buhay.
Mataas pa ako sa ano kaTechRam. Kasing taas ko lang pala yung bahay nila. Nay, paano kayo nagkakasya dito?
Hindi po, dito po ako sa baba po. Naglalatag po ng kutson.
Ha? Dito kayo sa baba?
Opo.
Hello po. Baka po kagatin ako. Kumusta po kayo? Nadaanan po namin kayo kahapon eh. Kumusta po kayo dyan, Nay?
Eh, ito po buhay, nagagawa ng walis.
Ah, ano po pangalan niya, Nay?
Susan po. Upo tayo dito na.
Ay, sige po, Nay. Okay lang. Kanina pa po ako nakaupo.
<laughs>
Hmm, sige po. Thank you po. Pangalan niyo, Nay?
Susan ho.
Si Nanay Susan. Ilan taon na po kayo?
fifty-nine ho.
Hmm.
Nung itong buwan na ito nung pitsa nuwebe ho, birthday ko.
Uh, anak niyo po?
Mm.
Hello, Kuya. Kamusta?
Hmm, napalawan po yan ng away. Puro sugat po yan.
Gawa po ng walis.
Ah,
Hindi pa ako makatrabaho ay mga kalahati ng
uh,
Pito ho ang tama niyan.
ito yung tama.
Pitong sugat ho.
Anong nangyari, Nay?
Ay, ala po. Ala naman po yung away kung saan na po nagpunta.
Hmm. Ba't to napaaway, Kuya?
Talaga po ay may alitan na.
Matagal na hong nagpo sila.
Pa?
Talaga ay may alitan. Lagi pag nakakainom eh, binubugbog ako.
Sinusuntok siya.
Lagi akong binubugbog.
Sino?
Tignan niyo gano'n.
Hindi mo, taga doon po sa ilog po.
Hmm.
Yan, sila po yung nadaanan ho natin kaTechRam kahapon. Agaw pansin ho tong bahay po nila, nanay, kasi nakadikit lang ho dito sa puno.
Po. Oo, sa puno po, sa puno.
Oh. Nay, ilang taon na ho kayo dito?
Ay, ma, nasa trenta na ho.
Tatlong dekada na.
Pero hindi ho dito sa lugar na ito kung saan saan lugar dyan.
Mm.
Kung saan saan kami lugar na tayo.
Dito po, sa bahay niyo na to, ilang taon na ho kayo dyan?
Ay, ano po dito? Tatlo.
Tatlong taon na ho.
Oo, tatlong taon lang po. Kung saan saan po kami nagtira dito na lugar eh, sa buong ito na suha.
Pero yung... Hmm. Hmm.
Saka po wala naman pong kami kasama, kami mag-ina lang.
Yeah. Napaaway daw si kuya kahapon.
Hindi po, nung nakaraan pong linggo po yan.
Ay, isang linggo pa.
Opo.
Gano'n, pito daw yung tama mo, kuya.
Ito, ma maliliit.
Pwedeng makita?
Opo, tatlo po sa likod.
Maliliit na.
Haba niya. Oh,
Opo, tas sa ulo po, sa may tainga.
oh no.
Yung po sa likod, medyo maliit lang. Saka diyan sa tuhod, medyo maliliit lang.
Pero wala bang ibang masakit sa'yo, kuya?
Uh, po ito lang po yung ano.
Iyan po lang ang masakit niya.
Pero mapagaling rin po.
Hmm.
Eh, kami nga po, nang,
Ano, kuya?
Pagaling na rin po.
Hmm.
eh, nang hingi-hingi lang po kami ng gamot nga at ala naman kami ano ay.
Ano yung iniinom mong gamot?
Amoxicillin lang po, tsaka Ipinamic.
Ano yan? Pina-hospital mo yan? Pinatahi mo?
Ospital, oo, dinala po sa ospital po sa Garay.
Pinatay po.
Ah.
Yung pong kamag-anak ko, mahigit na daanan nga yan ng kamag-anak ko po, na taga-baryo, dinala siya.
Ah. Pwede pa kwento sa amin, ano ba talaga yung nangyari?
Uh, lagi po pag nag, ano, nag, minsan po kainuman ko po yun. Eh, pag nalasing na po, nangungursunada.
Ah. Oh.
Eh, ako naman po nagpapainom sa kanya pagka aware na ako. Ako pa binubugbog.
Hmm.
Ayun po, nung ano, nag-abot po kami sa ano.
Nainom ka pala, kuya?
Oh, pero madalang naman po.
Hmm.
Madalang na.
Okay, umiinom kayo, tapos?
Oh. Pag nalasing na po siya, nangungursunada na.
Nanununtok na kaagad.
Oh, nananakit na ako.
Oh, ano ba nangyayari nun?
Naungkat po yung mga ano namin dati, yung mga alitan namin. Yung mga biruan ho ba.
Ah. Ano ba yung alitan nyo dati, kuya?
Eh, tungkol po sa ano, pagka wala na pong pambili, nag-aano po siya.
Nagagalit, ganun po.
Nagagalit pag sabi kong ano, wala na.
Gusto pa itong pabilhin, ay wala naman ang pambili.
Ah.
Nanununtok pagkatapos.
Kaya, kaya na po ang pautangin sa tindahan.
Ba't kasi nainom ka pa? Oh, huwag ka magalit ah.
Ah.
Kasi ganito na yung buhay, ba't nainom ka pa?
Yung pang ano ho ba sa pagod po. Pagka halimbawa, yung araw ng linggo, gano'n.
Hmm.
Pero madalang naman po. Parang ano, para pahinga lang po ba?
E di duguan siya na nung nakita nyo.
Ay, oh, yung pong pinsan ko, ano, hindi ko nga ho alam. Andito ako nagagawa po ng ganyang walis nga at pang ano nga namin. Yung kamag-anak ko gabi pumunta dito.
Oh.
Puntahan mo yung anak mo andun sa ospital.
Ah, nalaman nyo na lang, nasa ospital.
Ayun. Opo, nasa ospital na po.
Sinugod na siya.
Mm.
Hmm.
Yun po, sinundo ako nung ano, pinsan namin po dyan taga-baryo.
Ano? Anong ginawa nyo doon sa na, na ano sa kanya?
Ay, wala, hindi naman ho nagpakita.
Hindi na ho.
Hmm.
Hindi na ako lumantad eh.
Hindi niyo pa ho nakikita hanggang ngayon.
Hindi po. Hindi ho nagpa... Pa, oo, tago na
Tinaguan ka na.
Oo, hindi nga po.
ho.
Eh kung mapapanood niya to, kuya, anong gusto mo sabihin ay mapapanood niya yan?
Eh,
Nay, kayo po, anong gusto niyo sabihin mapapanood niyo ho yan?
Eh, eh, hindi po siguro ma mapanood. Wala man pong mga gamit yun eh. Wala po silang cellphone.
Hmm. Oo.
Kahit po T V, wala.
Ano na lang ang gusto niyo sabihin kung mapapanood po nila, nung pamilya niya?
eh, sa akin po naman, eh, sana naman po, huwag na niya ulitin yung ginagawa niya.
Ikaw.
Hmm.
Siyempre, hindi naman maganda yun. Nakakasakit na siya ng kapwa niya.
Ilan po anak niyo, Nay?
Ayan po.
Ilan? Isa lang?
Ayan po.
Nasaan po yung asawa niyo?
Wala na po. May asawa na po iba.
Ah. Nay, pwede pa kwento sa amin, ba't po kayo napunta rito sa... Bali, ano na ito, Nay?
Su si Susuha ho.
Ah.
Suha? Bulacan. Ay, gawa nga po nung kamag-anak niya, nung asawa ko po.
Hmm.
Ay, isinama kami dito. At sabi niya, may trabaho daw, ganun. Sabi nung kamag-anak niya. Tapos po naman, yung asawa ko pumunta ng Umiray.
Hmm.
Yun ho, hindi na bumalik. Tapos may asawa na siya doon.
Iniwan ho kayo dito.
Oo, yun po.
Anong gusto niyong sabihin sa asawa niyo, mangiiwan?
Eh, ay sa, na, nakakausap ko naman po yung may kapatid po ako doon na may asawa na daw.
Ay, siyang kausapin niyo.
Yung kapatid ko, nasa Umiray.
Kausapin niyo yung nangiwan ho sa inyo.
Hmm. Ay, wala ho sir na ano yun, nasa bundok din po yun. Wala po cellphone, di marunong mag-cellphone.
Ah, kumari, ako po yung asawa niyo, dumating.
Huh.
Anong gusto niyo sabihin sa akin? O.
Ay, hindi ko na po siya, ano yun, pagka dumating man siya. Tanggapin, hindi na.
Hmm.
Tama na po kaming ganyan, nabubuhay-buhay naman.
Hmm.
Kami mag-ina.
Pwedeng kwento niyo yung buhay niyo dito, Nay?
Wala po, mahirap po ang ano namin po dito. Kung hindi ako mag-ano sa mga kapitbahay namin, wala.
Hmm.
Lumalapit po ako pag talagang wala kami. Hanggang doon sa ano po sa baryo, may mga kaibigan naman ako.
Hmm.
Nagbibigay naman kahit paunti-unti. Wala po kaming hanap buhay, eh, ganito lang.
Si kuya po, anong, nung hindi pa siya nasugatan?
Ano, ay, ano po yung ganyan po, oh, kumukuha siya.
Sumasay din lang po ako ng ano, buho.
Nang?
Yan po ang buho.
Ah.
Yan po, yan po ang trabaho.
Magkano sahod mo doon, kuya?
Por piraso po yan, yung ganyan. Sampung piso po, isang ano, piraso.
Hmm.
Sampung piso po isa.
Sampung piso sa isang
Isang tali po. Yung sampung piraso din po yung ano niya, yung big kiss.
Hilson?
Elson.
Ah, Elson Amado po.
Kuya Elson,
Hmm.
anong natutunan mo sa nangyari sa'yo?
Ay, sa akin po eh, yung talagang yung sa alak naman po iwas-iwas na kasi napakahirap na ng buhay. Yung dinanas ko eh.
Mm.
Grabe na po nga, hirap ng dinanas ko. Tsaka po gastos pa po, wala pang gastos. Kaya ako iwas-iwas na muna sa inom. Para makaiwas na rin sa mga yung tao bang nangursunada.
Mm.
Kasi pag nakainom rin eh, nakainom rin ako eh, pagka ano, mainitin din ako eh.
Pagka nainom ka?
Oo, kasi pag kami nag-umpisa, eh, siyempre nakainom rin ako.
Mm.
Kaya sabi ko, lubay-lubay naman ni alak.
Bakit kasi, <laughs> biro lang.
Hmm.
Hindi, bakit kasi ano? Bakit kasi alam niyo nang umiinit ang ulo niyo pagka nainom, nainom pa kayo?
Hmm. Ayun nga po, kaya ako iwas-iwas na.
Anong grade ba natapos mo, kuya?
Hindi pa po ako naka-grade one.
Wala ho.
Ha?
Oo.
Hindi pa po ako naka-grade one.
Ayaw po na, ang katuwiran ho ng tatay niyan, may pinag-aralan sa wala, parehas lang daw po.
Bakit, Nay?
Kaya po na ganyan siguro yan. Hindi po na ano, pero nag-aaral ko, laging kinukuha yan. Nung maliit pa.
Ay, naku. Ba't di mo pinaglaban yung ano mo, kuya?
Hindi nga po.
Laging kinukuha ng tatay.
Pero sinasabi mo na gusto mo mag-aral, wala?
Dat dati po.
Dati.
Ngayon po eh, may edad na po ako. twenty-five na po ako eh.
Ilan?
Nakaka- twenty-five po. May edad.
Pero pwede pa, Kuya Elson.
Nakakahiya naman po sana.
Hmm, grade one yan.
Hindi, pwede siyang mag-A L S.
Oo, sa art. Sa barangay.
Hmm. Pero nakakabasa ka?
Medyo po eh. Pero hindi po ano, bihasa na masyado.
Hmm.
Medyo lang.
Nakarami hong grade one yan ay. Nakasampung grade one.
Nakasampung grade one.
Sampung grade one ho.
Hmm. Anong nangyari na ba't di matapos-tapos ang...
Ay, lagi nga akong kinukuha ng tatay niya. Pinag-aaral ko yan, laging kinukuha.
Hmm.
Kaya puro grade one siya.
Nakasampung grade one ka pala, Kuya Elson?
Hmm, sampu.
Hindi mo sinabi kay papa mo pa, paano yung pag-aaral ko?
Wala naman po, hindi naman po nag-iintindi yung tatay ko. Sa gano'n, kahit po sabihan ko ng gano'n, baliwala rin po sa kanya.
Paano yun? Wala kang trabaho. Saan nyo kinukuha yung pangkain nyo?
Hmm. Ito po, pag ganito po.
Ayun nga po, nanghingi po nga po ako.
Mm.
Nanghingi po ako kung saan nakakilala ko. Pag may nagbigay naman, ay salamat.
Mm. Ano po masasabi niyo sa anak niyo? Matigas ang ulo?
Hindi, hindi naman po. Hindi naman po sa ulo niyan. Kaya nga lang po yun, pag nakakain mo nga.
Kailan ka nagsimula mag-inom-inom, Kuya Elson?
Nung ano po, disisiyete po edad ko.
Matagal na rin po.
Ba't mo naisipang uminom?
Sa mga ano rin po, yung mga barkada rin po.
Barkada?
Pero ngayon hindi na ako nagbabarkada. Kasi wala rin namang naidulot na maayos.
Hmm.
Dati oh, nung medyo kabataan ko pa, mahilig ako sa barkada.
Oo.
Pero ngayon po hindi na.
Kumusta ang mama mo, Kuya Elson?
Na okey naman po.
Pinagsisisihan mo ba yun, Kuya Elson? Hindi ka nag-aral?
Alin po. Eh, nung ano po, dati po na ano, pero ngayon pong naka may edad na ako, naiisip ko po, eh, ano, nakakahiya lang po kung magpapatuloy ako. Kaya tinanggap ko na po na ano, talagang ganito na lang.
Oo. Nahiya ka ba sa... Paano, paano ka nahiya?
Ngayon po, eh, siyempre po, eh, bubulihin tayo diyan, lalait-laitin tayo. Sabihin, eh, napakalaki na, eh, ganun pa lang ang ano.
Ah. Ganun ba kahalaga sa'yo yung sasabihin ng ibang tao sa'yo?
Eh,
Anong mas mahalaga, yung sasabihin ng tao sa'yo o yung pangarap mo, o yung buhay mo?
eh, nga po, eh, nahihiya na rin po ako, eh.
Hindi. Wala kang dapat ikahiya, Kuya Elson. Promise. Wala kang dapat ikahiya kanino man. Pero gusto mo mag-aral? Gusto mong ipagpatuloy?
Para pong para pong alanganin na po sa ano, ano parang ano na po, eh, may edad na po ako, eh.
Hindi. Gusto mong matapos yung pag-aaral mo?
Sana po, eh, hindi naman kaya ng ano. Hindi sa akin
Na matapos mo kahit elementary lang?
sa akin naman po gusto ko, eh, hindi naman po kaya talaga ng ano, buhay namin.
Hmm. Pwede ba malaman kung may plano ka sa ngayon?
Eh, sa ano ko po, eh, parang kontento na rin po ako sa ganito. Trabaho na lang po, sa ano,
Kontento ka na sa ganito?
sa trabaho, sa side na lang po ng ano, contraction gano'n.
Hmm.
Nagpapatrabaho.
Nangangarap ka ba minsan na makaalis kayo dito, ganun?
Ah, opo, yung talaga naman ano po, nangangarap din po ako sa gano'n. Kasi kubo-kubo naman na lang po. Kung sa akin po, eh, ganito na lang po ang ano, buhay. May edad na rin po kasi ako, eh.
Ha?
May edad na rin po kasi ako kaya pinili ko na lang po yung ganito. Hanap buhay hanap buhay na lang po, pangkain.
Hmm.
Ito nga po, kaya nagagawa po ako nito, eh. Pambili-bili naman po ng ulam, yung dalawang ano, tali.
Pasok mo na lang doon, Kuya. Ayun.
Yan na lang po.
Tsaka yung groceries, Kuya Gus. Pwede matry, kuya?
Po.
Mm, isa lang. Mabilis lang din palang gawin eh, no, kuya?
Ay, oo.
Opo.
Ako nga ho'y nangunguha ng ganyan, eh, kaya ako'y andoon sa baba, eh, nangunguha ako ng gagawin pa.
Mm, groceries yun, kuya. Parang mahirap na yun sa taas.
Mahirap na sa dulo.
Ano, parang kahit di mo, ano yun eh, no?
Mhm.
Oo, ano pa po siya, yung sariwa pa po.
Oh, kuya.
<chuckles>
Magkano ba yung walis ngayon, Kuya Elson?
Ano po ito, twenty-five po yung isa. Oo, yung,
twenty-five sa ang kuha sa'yo?
Oo, isang opo, isang tali.
yung tali po, yung isang walis.
Ah, magkano pa ba ang walis ho ngayon na eh, kung bibiling walis?
Yung may nag-order.
Ay, mahal po kung bibili po diyan sa labas, singkwenta isa.
Ah. Ano yung pangarap mo sa buhay, kuya?
Po. Eh, ano po, yung medyo umayos lang po ng konti yung ano, yung bahay namin, tsaka yung hindi ako masyadong hirap.
Hmm.
Yung sapat-sapat lang ho ba, hindi naman sabing mayaman. Yung medyo lang po ano, saktuhan lang.
Yeah.
Eh, yan ay. Kaya pong,
Kailan mo plano mag-asawa?
ay, sa hirap nga po ng buhay, hindi halos hindi nga po maisip. Yung ano, ito, eh, sa pagkain lang po namin eh, iniisip ko eh, talagang halos hirap na rin. Kaya po lalagdag pa.
Ah.
Sabi ko eh, pagka nakakuha po ng trabaho na maayos-ayos, ako ma makaisip ako ng ano. Ay, sumaside na po ako ng construction pag may nagpapagawa ng mga bahay-bahay. Pag wala na.
Ano nang, ano nang lahat na trabaho na pasok mo?
Construction po, tapos uh, yung nagtitinda ng ano sa palengke, yung mga gulay, uh, tapos pahinante.
Hmm.
Yun po, pahinante ng mga gulay. Tapos doon po sa mall, yung mga walis tambo, mga crib. Yun po ang mga ano, yun na po na ano ko, na trabaho. Saka po yung ganyan, yung pagputol ng mga kawayan.
Pero ang panganib lang dito, baka maano yung sasakyan, pero yung panganib na parang babagsak dito sa likod, malayo kasi
Yu yung yung bahay po namin diyan po sa may kamoteng kahoy na 'yan, dati po. Ngayon po yung bumagyo ng malakas, tinangay yung bahay namin.
Saan ho?
Diyan po kami dati may bahay sa may kamote na 'yan.
Hmm.
Tinangay ng hangin yung aming ano, nung bagyo.
Kamote. Oo.
Oh, lum naglipat po kami dito sa taas.
Eto po yung may sunog na 'to?
Hindi po, do'n po yung may saging.
Sa may sa ah, dun pa sa baba.
Hmm. Mm, alo umano po nung bagyong malakas.
Oo.
Ay sa dito kami lumipat sa taas.
Bale sila nanay kaTechRam, taga Bicol ho sila, 'no? Nandun po yung mga kapatid niyo, Nay?
Ay wa nasa Quezon na po, wala na po doon.
Oo.
Umalis na rin po, Mauban.
Mm, nagkahiwa-hiwalay na po kayo, 'no?
Yung mga kapatid ko. O hiwa-hiwalay na po, sa sa Umiray meron din.
Hmm, bale ilan po kayo, Nay?
Pito po kami, yung dalawa ho'y patay na.
Ah.
Lima na lang ho kaming buhay.
Mataas pa ako sa ano kaTechRam.
<chuckles>
Kasing taas ko lang pala yung bahay nila.
<chuckles>
Mm. Nay, baka pwede niyo kaming iikot sa bahay niyo, Nay.
Pwede naman po. Ano yung bahay po namin na 'yan at ang kalat kakalat-kalat ho.
Hmm.
Wala naman.
Nay, may dala kaming ano, saan ko po pwedeng... Pagka pinasok ko yung bigas at grocery pala, parang wala ka nang kikilusan.
<laughs> Maliit po, eh.
<chuckles>
<chuckles> Wala po, eh.
O, kaTechRam, o, tignan nyo.
<chuckles>
O, pagpasok ko, ano, o.
Abuhan na po, pagpasok niyo ayun po maliit na po.
O, pwede, pwede po akong papasok, Nay.
Pwede po naman. <chuckles> Oo, kalat-kalat po, eh.
Hmm. Eh, paano to papasok, Nay?
Wala po, eh, baba po.
Oh. Kuya August, oh.
Hindi tayo kakasya.
Sige na, pakita mo lang, oh.
<chuckles> <chuckles> Wala wala po, eh, kalat-kalat po pati hindi ko na maligpit at
Nay, paano kayo nagkakasya dito?
Hindi po, dito po ako sa baba po, naglalatag po ng kutson.
Ha? Dito kayo sa baba?
Opo. Diyan po siya sa taas.
Sa taas.
Opo.
Oh my God. Ah, ito si tatay.
Hindi po ako 'yan po nung nagtupad.
Ah, kayo po to.
Wala hong picture dito yun.
Ah.
Nagsali po ako nung nakaraang taon sa tupad.
O, kaTechRam, paano kayo kakasya dito? Oh. Dit, nasaan yung kama nyo?
Wala po. Yan pong nakalatag po diyan.
Ah, ito, binababa nyo to.
Opo, binababa lang po.
Ay, nako. My goodness.
Saka dito, ito nagkalanan, no?
Opo.
Oh.
<chuckles>
Ito po ano na, Nay?
O, ah, sampayan po ng damit.
Sampayan ng damit.
Opo, hangiran po.
Pwede yung makita, Nay.
O, pwede po.
O pagsa, pagsara niya pala.
Mara masasarhan ka po.
O sige, sige Nay, sar, yan na niyo.
<laughs> Opo.
Kaya yung pinakaparador nila.
Parang hangiran po. <laughs> Hangiran po ng damit. Pag naulan po ba, walang masampayan. Kaya diyan na lang ako nagawa po ng sampayan ng damit.
Hmm. Nay, baka pwede tang palit tayo. Doon naman ako kayo sa kabila. Para, o, bilingan lang pala dito kaTechRam mo. Dapat bibiling ka lang. O. Ito naman. Yeah, kaya gumanito ako dito para makita niyo po gaano talaga, no. At tatagilid ka kaTechRam. Kada ano mo. Oh.
Hmm.
Ito yung lutuan nila kaTechRam mo.
Lababo yan.
Mm.
Naga, patuyo po ako ng gatong eh, kaya may apoy.
Kasama, magkasama yung lababo sa lutuan.
Pati tubig.
Tapos ito na.
Uh, lagay ng...
Diretso na yung lagayan ng plato dito.
<laughs>
Oh. Ang mahalaga, magkasama sila.
Po.
No, Nay.
Po.
Gusto kong makita yung ano, yung nakasinaraduan niyo ako kanina, Nay.
<laughs>
Oh, doon muna kayo, Nay. Ako, ako naman dito. Paano to, Nay? Ah, may ano siya dito. Parang partition.
Uh, hmm.
Magaling na yan, oh.
<laughs> Pag umuulan po kasi walang masampayan ng damit eh.
Oh, sige, Nay. Dito na tayo.
Tapos,
<sighs> Sumakit naman yung damdamin ko, kaTechRam.
sa loob po, nasa, nasa, nasa loob po ninyo yun. <laughs> Ayun po, okay na po yan tulong na yun, nabigay niyo eh.
Hindi po. Wala po yan.
Kaya marami pong salamat.
Wala ba kayong plano, Nay, na umuwi sa probinsya nyo?
Sa, sa Bicol po.
Oo.
Wala naman po kaming uuwian na po sa Bicol.
Bakit to?
Eh, ala na rin po yung mga lolo ko, mga ano. Kasi umalis po ako doon ay ano pa lang ang edad ko noon, eh, quinse.
Hmm.
Kaya hindi ko na ho ano ang ano.
Pero kumusta kayo dito, Nay?
Okay naman po. Ganito. Sabi ko nga lang po eh, sa Panginoon eh, huwag lang magkakasakit eh.
Hmm. Oo. Ah, dito na rin pala sampayan nyo, Nay.
Opo, diyan din po, marami po sampayan po dyan sa likod po.
Kuya Gus.
Dito na rin pala ang sampayan nila nanay.
Mm. Pag kaya po yung nakasahod, pag umulan, sasahod din.
Ah. Okay. Buti hindi ko kayo nagtatapon ng basura dito, Nay.
Hindi po, dati, dati po nung basurahan nga ito, kaya maraming ganyan.
Ah.
Mm. Kaya maraming ganyan basurahan nila. Eh, tapos na.
Yan na talaga kinabubuhay nila, Kuya August. Oh. Tignan mo yung ano nung ano.
O, eh, eh. <laughs> O, yan po talaga. Walis.
Kayo yung kukuha?
Mm.
Paano ko kayo kukuha?
Hindi po, hindi, sinusungkit lang po. Andito lang po, sa malapit po. Baka po kayo mahulog pa eh.
Ah, sige.
Dadalhin ko na lang po dyan.
Sige. Nay, dahan-dahan ho, ha. Baka tumambling ho kayo. Sobrang lalim nito, kaTechRam. Ayun na, hindi na natin makita. Ah. Ayun.
Ito lang po yun.
Tulungan ko kayo, Nay.
Hina, ano po lang, hinatak kanina. Ito po lang. Sampalapa.
Pagka may hulog, nahulog na ganun kaTechRam, yun lang yung ano nila talaga pala.
Opo. <coughs> Ito po.
Malakas si nanay, ano?
Hmm.
Kaya niyang pumanik sa ganitong ano. Mabigat din ah, kung talagang ano yun ni nanay.
<laughs>
Oh, meron ka ng ano, kuya.
Ito po yun. Oh.
Hmm. Sanay na sanay na si nanay ah.
Naku, taon na po yata akong nagagawa nito. Ganun po yun. Tapos kabila na naman.
Nay, ilang ganyan bago bago nyo magawa yung isang ano?
Ano po? Ano po? Tatlo po, tatlo. Tatlong buong ganun.
Kahit ganito lang kaTechRam mo. Kuya dito. Pangarap ko kaTechRam.
Pinakamahal po yata dyan, yero.
Yero.
Tay, Nay, dito po kayo. Kuya, dito po.
Hindi lang kami.
Pero kilala niyo po yung gumawa nito. Ito ka...
Taga ano po ang gumawa niya eh, taga Caloocan. Wala na po dito.
Mm.
Mayroon po dito tao, may tauhan yun eh. Naandyan lang.
Mm. Pangarap ko kaTechRam, kahit ganito lang kaTechRam. Kila Nay. Sabagay, pag-pray natin. Sana magkano. Pero kahit ganito man lang kaTechRam, pangarap ko kila nanay at kuya. Para umayos naman yung tulugan nila.